Mapalad ang bayan ng Baras sa pagkakaroon ng mga kandidato sa ilalim ng Team Perla na nagnanais na isulong ang tunay na kaunlaran sa naturang bayan. Isa na dito ang kumakandidato sa pagka-vice mayor na si Joeffrey K J Sambilay, isang lider obrero at magsasaka na nagsusulong ng karapatang pantao. Nasubukan ang tatag ng paninindigan ni Sambilay, lalo na sa mga panahon ng mga taga-Sitio San Roque ay nakakaranas ng pandarahas dulot ng isang grupong nagpapakilalang environmentalist na pilit sumusupil sa kanilang lehitimong karapatan gamit ang isang iligal na Memorandum of Agreement. Naging susi rin si Sambilay upang ilantad ang nangyayaring paglabag sa karapatang pantao sa kanilang lugar, tulad ng pananakot, pag-agaw ng lupa at kabuhayan sa pamamagitan ng mass media, dialogo, lobbying at iba pa. Ito ang naging dahilan upang makarating sa Kongreso at sa Senado ang problema ng mga taga-Sitio San Roque at mga katutubong Dumagat Remontado sa lupang ninuno sa mga bayan ng Baras, Antipolo at Tanay. Dahil sa matatag na paninindigan at hindi matatawarang kakayahan ni K J Sambilay, nakuha niya ang tiwala ng ilang ahensya ng pamahalaan at organisasyon. Kaya nga, sa kasalukuyan, siya ay tumatayo bilang Provincial Coordinator ng Pinoy Ako Party List sa buong lalawigan ng Rizal. Minarapat ni K J Sambilay na sumabak sa eleksyon sa ilalim ng Team Perla o sa tiket ni Mayoralty Candidate Perla Tesoro Geronimo dahil nakita niya na maraming dapat ayusin sa bayan ng Baras Rizal na kinikilalang organic town, subalit tulog naman ang pagsasaka. Hindi balanseng distribusyon ng oportunidad o tulong at serbisyo sa mga komunidad, lalo na ang mga komunidad na malayo sa kabayanan, kakulangan ng mga permanenteng trabaho, paglala ng krimen at problemang pangkapaligiran. Kabilang sa mga plataporma na nais isulong ni K J Sambilay ay ang pagkakaroon ng municipal annex sa Pinugay para balansihin ang oportunidad at serbisyo sa mga mamamayan. Isusulong ang progresibong pagsasaka at pagbibigay ng tunay na pagpapahalaga sa mga magsasaka at pagsasabuhay ng tunay na kahulugan ng pagiging isang organic town, hindi sa propaganda lamang. Pagsusulong ng mga ordinansa maghihikayat sa mga negosyante, dayuhan man o lokal, na magtayo ng negosyo sa kanilang bayan upang makalikha ng maraming trabaho at mapaangat ang kita ng bayan. Kasabay nito, ang paghahanda ng labor force sa pamamagitan ng mga pagsasanay sa pakikipagtulungan ng TESDA at iba pang institusyon sa pagsasanay. Pagsusulong ng mga ordinansa para i-regulate ang development at pagtitiyak na ang development ng bayan ay naaayon sa umiiral na Comprehensive Land Use Plan at pagsusulong ng mga batas para mapalakas ang turismo.
Pagpapatupad ng Republic Act nine zero zero three o Ecological Solid Waste Management Act upang lutasin ang lumalalang problema sa basura. Pangarap ni Ka Jay Sambilay ang isang maunlad na bayan na tumutugon sa pangunahing pangangailangan ng taong bayan. Kabilang dito ang pagtitiyak ng sapat na edukasyon, pagsusulong na magkaroon ng state college, pagkakaroon ng municipal hospital at ambulansya, fire station hindi lamang sa kabayanan, kundi maging sa bahagi ng mga barangay na malayo sa kabayanan lalo na sa Pinugay, garbage trucks, pampublikong sementeryo sa Pinugay hindi lamang para sa mga Kristiyano kundi pati sa mga kapatid na Muslim na naninirahan sa Baras. Maayos na lansangan na nag-uugnay sa kabayanan at lahat ng barangay at sitio sa bayan ng Baras at paghihikayat ng mga negosyante upang magkaroon ng mga bangko sa Baras Rizal at iba pa. Kaya nga dumudulog si Ka Jay Sambilay sa kanyang mga kababayan sa Baras Rizal. Nasuportahan siya sa darating na eleksyon upang magkaroon ng katuparan ang kanyang mga pangarap.